Sa lahat ng ating mga kabataan ngayon, oy, hoy, hindi puro cellphone ha. <laughs> Mayroong life skills na dapat matututunan ninyo ha sa ating mga kabataan ngayon. Maganda kasi na habang bata pa kayo, marami na kayong alam sa inyong mga buhay. Napakaswerte ninyo kung kayo ay tinuturuan sa lahat ng mga nakakatanda sa inyo, lalo na sa inyong mga magulang, ang decision making skills. Dito, itinuturo sa inyo kung paano timbangin ang iba't ibang options sa mga bagay na nakakabuti at sa mga mali. Ayan ha, kailangan timbangin nyo muna ng husto kung alin ba talaga ang nakakabuti sa inyo. At huwag basta-basta pumili doon sa mali dahil may consequence ito sa lahat ng mga ginagawa mo. Kung mali, syempre, mayroon kang kaparusahan dyan. Kaya kailangan iwasan mo yung mga mali. Isa pang life skills na dapat na natin malaman at makasanayan ay ito mga kabataan, ang inyong health at saka ang hygiene. Kailangan mahalaga talaga mga kabataan na alam mo kung paano ang kalinisan sa iyong katawan. Yun ay napaka-importante talaga sa atin mga kabataan na ikaw mismo ay marunong maglinis sa katawan. Hindi lang sa katawan mo, pati sa kapaligiran. Mismo sa kwarto mo, kailangan sanayin mong marunong ka, matuto kang maglinis dyan. Hindi na kailangan na susundan ka pa dyan ng iyong mga magulang upang linisan yan ang mga bagay na kaya mo namang lilinisan. So, medyo marami ka nang alam. So, ngayon, ang susunod mo nang aalamin naman ay yung time management upang maging accountable ka at responsab- responsible sa lahat ng mga ginagawa mo. Kailangan ito naman ang iyong matututunan. Mga kabataan ko, ito yun ang mahalaga rin sa ating buhay na may time management tayo. Oh, dahil marunong ka na sa mga oras kung paano ito babudgetin, kailangan matuto mo na ngayon, matuto ka naman ngayon na magluto kahit sa mga simpleng pagluluto para lang sa iyong sarili, kahit yung ibabaon mo, kaya mo na itong i-prepare at iluto. Luto ka ng itlog, magluto ng gulay, di ba? Mga simpleng lutuan lang yan. Kayanin mo na yan mga kabataan kasi kung wala yung mommy at daddy nyo, ay talaga namang hindi kayo magugutom, di ba? Kaya mga kabataan, habang lumalaki at tumatanda kayo, papalaki din yung iyong mga responsibilidad sa buhay. Kaya yan ang tandaan natin, mayroon tayong mga skills na dapat na matututunan. At isa pa rito ang matutunan natin ay, ay kailangan kung paano manage sa ating mga money. Kung mayroon kayong mga binibigay sa inyong mga mommy at daddy na pera, sa mga lola, auntie, kailangan mayroon tayong money management, di ba? Marunong kayong mag-budget nito kung paano gagastusin. At kailangan mayroon din kayong maiipon.